Okay, feeding time. As usual, si Logan naghihintay dito. Si Lebron, ang ingay! Ang ingay doon. Tapos si Sol naman ay nandoon sa cage na niya, naghihintay. Sumisilip-silip dito kanina, pero ayaw niyang lumabas dito. Alam niyang papunta doon yung food niya. Kaya naghihintay lang yan doon. You know. Hihintay. Okay, here we go, boy. Dali lang. So, tatansyahin ko yung kanyang five hundred, oh, four hundred fifty grams ng S D N. Yan, okay, so mga four hundred fifty yan. Which leaves mga three hundred fifty grams for Logan. Oh, Logan. Okay. Lagyan natin ng water. Saan na yung hose? Ito. Uy. Okay. Okay, may tubig na yan. Lagyan natin ng water yung kay Logan para hindi nagtatapon-tapon. Sige na, boys. Ayos. Very good. So, kanina doon sa sa training ko kay uh, Pet Shop ni Kuis, kila Sambayaras, yung mga sales agents niya, niya doon lang na-realize na mahal nga si S D N per kilo, pero tipid naman siyang gamitin. So, in-explain ko sa kanila na yung isang kilo para kay Sol ay more than two days na niya. At yung isang kilo para kay Logan is three days. Kasi three hundred fifty grams lang siya per day. So, doon sila nagulat kasi pag ipapakain ko nga naman yung ibang dog food doon na medyo mura, sabihin na natin eighty pesos per kilo, kailangan ko magpakain sa kanya ng two kilos per day para masapatan yung mga pangangailangan niya. So, kung eighty pesos times two kilos per day, di one hundred sixty yun. Eh, yung S D N, dahil two hundred sixty-six pesos lang siya, i-divide mo by three, edi ang gastos ko lang kay Logan ngayon is nasa mga eighty plus pesos lang. Mga eighty-five pesos. And kay Sol, ang gastos ko sa kanya is nasa mga one hundred, one hundred twenty pesos, ganyan. O one hundred ten pesos lang. Oo, pero kung ito, pinapakain ko dito yung mga dog food na tiga eighty pesos, ninety pesos lang, baka tatlong kilo ang kailangan kainin nito sa maghapon para makuha niya yung sustansya na kailangan niya. So, tipid talaga po yung S D N. Akala ng iba kasi pag tinignan nila per kilo, mahal, ayun pala, konti lang ang konsumo, kaya sobrang tipid. Yun ang sikreto ng S D N. Concentrated kasi siya. Yung ibang dog food kasi, nasa mga twenty percent lang ang dehydrated meats nila.
Baka less pa nga yung iba eh. May nakita ko kanina oh. Parang ano lang, ten percent protein lang. May nakita ko, eighteen percent protein. Grabe ang mga napakababa ng protein. Ang karne nun, baka ten percent lang. Yung dehydrated meats nila. Pero itong S D N, nako, halos lahat yan, meats. May konti lang tayong nilagay na rice para magdikit-dikit yung kibble. Pero itong ano, S D N forty-two beef, halos puro beef yan. Kung i-reconstitute yung meats doon sa S D N forty-two beef, ang katumbas niyan, mga tatlong kilong karne. O, di ba magkano yung tatlong kilong karne? Magkano yung tatlong kilong beef? Sabihin natin beef is four hundred. O di one thousand two hundred dapat yan. Eh, se-, eh, ang per kilo lang niya is nasa mga two hundred sixty-six nga. So, sobrang tipid ng S D N. Sobrang mura niya. Eh kasi ibang dog food, kaya sila mura, puro mais lang ang laman. Eh magkano mais? twenty pesos, thirty pesos yung industrial corn na mabibili sa mga malakihan, bultuhan. Kaya akala nyo, mura yung binili nyo yung dog food. Ayun pala, talagang mura yun dahil puro mais lang yun, trigo, darak, at mga plant-based fillers. Ang fillers, ibig sabihin nun, mga ni-, dinadagdag sa food na wala halos nutritional value. O, kita nyo, hindi pa, ni, hindi pa naubos ni Sol yung kanyang four hundred fifty grams. Oh, busog na siya. Niwan na. So, sapat na sa kanya yung four hundred fifty grams. Baka four hundred thirty grams lang. Ito naman si Logan, eh matakaw talaga ito. Kaya yung three hundred fifty grams niya, ubos naman niya. Pero kita niyo naman yung katawan nito. Lapad-lapad. Ubusin pa niya yung kay Sol. Eh, hayaan ko na lang kasi ayoko maging picky eater si Sol. Dapat ang ginawa niya, inubos niya yung pagkain niya. Eh, mukhang mapupoops. Ay! Umiihi. Very good. Okay, it's okay lang. Ayoko sila mag-poops dito kasi magwawalis pa ako. Pinagpupoops ko sila sa labas, doon sa garden kasi pwede kong ipabukas na yung pagwawalis. Ang daming ihi ni Sol. Oops, iihian din ni Logan yan. Iihian din niya yung ihi ni Sol. Yan, kasi hindi siya pumapayag na maging teritoryo ni Sol ito. Teritoryo daw niya yan. Oh, saan pupunta si Sol? Baka mapupups naman ito. Kaya po may pwesto dito sa pintuan. Ihi mo na to. Idad, ih. Babanlawan ko na lang ng tubig to. Okay, sige, go.
Poops na siya. Pagkakain, pagkakain. Ikaw, Logan, yosi muna, yosi. Oh, bawal yun, kids, ha. Di maganda yung yosi. Kahit nag-yosi yung mga adulto sa paligid ninyo, huwag niyong gayahin. Kasi nakakapangit yun. Nakakatanda, nakakasira ng balat, nakakabaho, nakakadilaw ng ngipin, mga daliri, nakakadilaw ng mata. Papangit kayo kapag ka nag-yosi kayo. Hayaan nyo na yung iba pumangit kung gusto nila yun eh. Pero kung gusto nyo na fresh kayo, tumagal ang buhay ninyo, maganda yung inyong uh, quality of life, hindi kayo maging sakitin, hindi kayo mag-develop ng mga heart problems, lung problems, cancers, et cetera. Huwag kayo manigarilyo. Okay, poops lang si Sol siguro. Tapos pagpapasok na siya dito, ay sasara ko na yung cage para matutulog na rin ako. Oops, okay. Poops muna si Sol. So yun ang ano, no? Yun ang magic po ng S D N. Konti lang ang konsumo, wala pang kalahating kilo. Nagugulat sila. Gulat kanina yung mga agents ni Sir Sam doon sa pet shop ni Kuis. Sabi niya, wala pang isang kilo, isang araw. Oh, sabi ko, malaking aso yan. Malaking aso to sila Sol. Wala pang isang kilo sila. Wala pang kalahating kilo. Every day. Biruin niyo yun. Sobrang tipid ng S D N. Diba? Kaya sabi ko, yung mga dealers na gustong mag-S D N, mag-carry ng S D N, kumpara mag-carry ng ibang dog food, yung ibang dog food, hindi na quality, ang baba pa ng kita. Ang S D N, ang S D N, super, super na yung quality, ang ganda pa ng kita. Kasi yung profits ng S D N, halos lahat binibigay namin sa mga distributors. Kasi ang gusto namin, hindi kami gumastos masyado sa marketing, no? Puro social media lang kami, puro vlog lang kami. Walang gastos halos. Ako mismo <laughs> gumagawa. Pero kapag magbayad na ako sa mga celebrities, magbayad na ako sa mga sponsorship ng malalaking mga events, dog shows, et cetera, ang laki ng gastos ko. Pero hindi ako gumagastos ng ganon, hinahayaan ko na lang yung mga distributors and mga dealers ang kumita sa, sa profits sa S D N imbes na ibayad ko sa mga ganon-ganon. Kaya kung mag-, gusto niyo maging dealer ng dog food, mag-S D N kayo. Kaya sa ibang dog food brand, konti lang ang kikitain ninyo. Sa S D N malaki. Tapos ang ganda pa ng quality ng dog food na kinikarry ninyo. Kayo na mag-market, di ba? Imbes na mga celebrity na babayaran mo ng milyon-milyon, no? Do-, ano, hindi lang milyon, ten million, twenty million para makakuha kayo ng mga celebrity ng mga bigatin. thirty million, forty million. Di ba, isang endorsement lang yun. Picture-picturean lang sila. Baka isang araw lang nila gagawin yun, pero ganun kalaki ang kita nila kasi syempre mga star sila.
Eh dito, ang stars, yung mga dogs mismo. Ay, nakita niyo si Logan, nakita niyo si Sol, kung paano gumanda talaga, di ba? Mula sa pagkapayat. Yan ang mga star dito, mga celebrity. Yung resulta talaga, hindi lang nagsasalita dahil celebrity sila at binabayaran sila for the endorsement. Totoong mga resulta ang pinapakita natin sa S D N. Okay, yan lang muna guys. Oo, putulin ko lang ito. Ayun, mag-good night ka muna, Sol. Good night po sa inyong lahat. Tinapakan mo na naman ako, Sol. Hmm? Good night, Sol, ha? Sige, Logan. Ikaw muna bantay dito. Kukulong ko si Sol pagpapasok na ako. Kasi makasira na naman ng mahalaman to. Pero tambay-tambay muna ako dito. Panoorin ko lang muna sila. Thank you po and good night. Doc Abel Manalo po ito. Please follow and share our videos. Yung vlog S D N, oh, alagang S D N vlog making contest natin, ha. Hanggang August four na lang yun. Ano, parang tatalon-talon ko dyan para ka, uh, para kang kangaroo eh. Parang tipaklong talaga to si Sol. Pagka na-hyper. Yan ang maganda sa S D N dahil konti lang ang kain nila, hindi voluminous, hindi masyadong botsyog yung tiyan nila, pero nakukuha na nila yung nutrition na kailangan nila. Hindi sila, hindi mabigat ang katawan nila. Yun ang pagkakadisenyo ko talaga dyan. Para yung mga K nine namin, mga nagtatrabahong mga aso sa field, makapagtrabaho ng hindi bigat na bigat sa tiyan nila. Pero kita niyo yung volume ng muscles niya, no? Diba? Volume ng muscles, hindi ng laman ng tiyan, hindi taba. Ayan, o nga pala, guys, meron nga palang I A G D na to. Oo, ilalagay ko sa, sa screen ninyo yung I A G D ni Sol. Yung online niya, wala pa akong pinapagawang hard copy. Papagawa ko ng hard copy. Tapos ilagay ko sa comment section yung link niya doon sa I A G D para makita niyo yung I A G D. Kung hindi pa kayo nag-join sa I A G D, kung hindi niyo pa rin na-register yung dogs niyo, cats niyo, iba pang pets ninyo sa I A G D, gawin niyo na, libre po yun. Alas. <laughs> Ganda na ng katawan ni Sol. Thank you guys.